Ang tatlong alipin at ang tunay na pagsunod. Ayon sa Mateo chapter twenty-five verse fourteen to thirty, may isang Panginoon na naglakbay at ipinagkatiwala ang kanyang kayamanan sa tatlong alipin. Sa una, limang pilak. Sa ikalawa, dalawang pilak. Sa ikatlo, isang pilak, ayon sa kakayahan ng bawat isa. Pagbalik ng Panginoon, tinawag niya silang tatlo. Ang una ay nagsabi, "Panginoon, ang limang pilak na ibinigay mo ay naging sampu." At sinabi ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin. Pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Ang ikalawa ay nagsabi, "Panginoon, ang dalawa mong pilak ay naging apat." At sinabi rin ng Panginoon, "Magaling, tapat at mabuting alipin." Ngunit ang ikatlong alipin ay nagsabi, "Panginoon, natakot ako, kaya itinago ko sa lupa ang iyong pilak." At sumagot ang Panginoon, "Masama at tamad na alipin, kinuha ko ang ipinagkatiwala ko sa iyo at ibibigay ko sa mas masipag." Ang mga biyaya, talento at kaalaman na ibinigay ng Diyos ay hindi para itago, kundi para gamitin at ipamahagi sa iba. Sabi sa unang Pedro chapter four verse ten, gamitin niyo ang bawat kaloob na tinanggap ninyo upang paglingkuran ang isa't isa bilang mabuting katiwala ng iba't ibang kaloob ng Diyos. Hindi madali ang pagsunod sa Panginoong Hesukristo dahil ang tunay na alagad ay hindi lang basta naniniwala, kundi namumunga. Sabi sa Juan chapter fifteen verse eight, dito naluluwalhati ang aking Ama na kayo'y namumunga ng marami, at sa ganito kayo'y magiging aking mga alagad. Kapag nakaranas ka na ng kabutihan ng Diyos, huwag mo itong itago. Ibahagi mo ang magandang balita sa mga taong hindi pa nakakakilala sa Kanya upang sila rin ay makatanggap ng biyaya ng kaligtasan. Sabi nga sa Mateo chapter twenty-eight verse nineteen to twenty, kaya't humayo kayo, gawin ninyong alagad ng lahat ng bansa. Ituro ninyo sa kanila na sundin ang lahat ng inuutos ko sa inyo. Sabi sa Mateo chapter twenty-five to, uh, verse twenty-nine, sapagkat ang mayroon ay bibigyan pa at siya'y magkakaroon ng sagana. Ngunit ang wala, pati ang nasa kanya ay kukunin pa.